Nami diri sa barangay San Isidro, Sitio Tambaculong kay piyesta. Piyesta nila diri karon. As usual nga inyuhang pinakanindot nga mamista ay mamista na pud ta. And at the same time, iya pong bunyag, di ba? Bunyag ni ma'am? Actually, wa ko kailan niya. <laughs> Nakikaon ra pud ko. <laughs> Bunyag na ning bata. Happy Christining po. Ato i-shout out to ka na. Okay, nana, nanay litson no, nanay litson. <laughs> Nanay litson no. Alas dose na, wabi kakaon. Okay na, naghukad na. Si Malen, ikaw pa rin, ikaw pa rin ni sekretary di ay. Kadugay ba, alauna naman, dugay ba ka sa kaon? Oh no! Ako lang po pa saba nga, dili tin duty karon ha. Alas dose na karon, naka-off na mi. Alas dose na ting kaon na. Dugay ba kayo eh? <laughs> Ang pangasaba lagi sa tagbalay lagi. Gansi mi dani kay mapamista mi diri, nakakaon ng uban ang kami wala pa. Ang uban mosulod diri ikaduha nila ni nga balay, kami kas apa. Di magsilbi ni. Paunhamin ninyo be. V I P ba? Pero balay ni Treasurer Sally. Sally Claro. So kailaman mi, giimbitar ko niya pero wala god. <laughs> Ako ray ni anhi. La humba. Ah, nay pansit, nay luto. Di man pud pwede way luto. Amang litson sal wala pa sal? Ah, wala pa ba? Di mi mosugot ani, na kami nami sa gawas. Ang uban na asulod. Kasi pasabot ani, ha? Duha may ka-selebrasyon diri karon. Fiesta og bunyag. Pista og bunyag. So katong mamistay sa gawas, ang katong mga ninong ninang sa sulod. <laughs> Di ba nag-apply mo kog ninong? Wala lang ko niyo dawata. Huh? Di kini maayo ning kahimtangan eh. Tanan na lang pista atong anhian. O, ready na, ready na, ready na boss. Naay sa sulod. Ako diri ra ko sa gawas, ako ra isa dani tanan no. Ako ni tanan diri, <laughs> ako ra isa ang uban na sulod. Oh, diha mo, diri ra ko tanan. Ngano adto pa mamuglayo nga na may duol. Busy na kayo. <laughs> God kayo. God kay tanan. Bibo kayo ang world. Birada amigo. Dagan kay tao. Ala. Tay, sige na tay, bira tay. Kaon na tanan ni. Ay, watay mga ginikanan. Ang pagpamista murag nagsulong kag gira. Napilit sonte. Nangayo gyud wa gyud ka agwanta. Nangayo gyud litson. Panawagan ko dahil sa tagbalay, manawagan ko. Kahini mig litson, sige gamay lang. Maloy ka na. Gawas si mig litson ba sa lakagutan. Oy. Oh no! Ayo. Tres na pa litson. <laughs> Umi kakaong litson na ni. Shit, sige ni kayong tanga. Kapoy kay glinya niya kakaong litson. <laughs> Napad akong katapad oh. Legendary mamista. <laughs> Oh, pakita mo sa record ha. Para na tayo ebidensya magkinaon sa ta. Nakakaon na ka? Wa na. Mauli lang ako dani, way litson na. Naman ko litson dito, pero gi-priority ang mga ninong og ninang. Kami nga gagmay rag tax, di makakaon. <laughs> Okay na, pasalamat Miss Tagbalay kay gitagaan na maglitson nadunggan ginamong mga panawagan din eh. Pero ang litson ay isa ka plato, amo na lang din gibahin-bahin. Daghan man kayo miyon ah, batos. Mga eighty siguro kagutad ako nakuha tulura. Oh, napag yun do. Dalawa.
Litson oh, litson.
Oh, napay litson oh. Oh. Atong ihapan na. Mahurot na. Ihapan na to mga five, four, three. <laughs> Two, one. Wala na, napa, napa nabilin. Oh, na. Seven, six, five, four, three, oh, two, ah, hurot na yun. Alitson, wala, ten seconds na. Busyet, ikaw tangan eh. <laughs> Akong dakong pasalamat sa tagbalay nga nagpasulod sa among tanan. Mo na niya ang akong last and final message. Mo na'y tagbalay ato ng sudlon dito. Sudlon sa nato para makita nato ang tagbalay. Basta ngalan na nga balay. Klaro? Klaro o way klaro? Daghang kay salamat, Klaro Family and Friends. Ano may membro sa Klaro? <laughs> Tara, nara, mo na yung sulod, mo na yung sulod. Oh, tara, tara. Klaro, Klaro family. Tara, oh, diha, daghan kilitson dagay na karon wa na diha. Salamat kay sa inyong pagpakaon hangtod sa sunod tuig. <laughs> Mama.
Subscribe. Ano dayon?
Hi, mama. Hi, langga. Gwapa kay nga bata. Gusto ka ako imong papa? <laughs> Isali Klaro, daghang salamat sa imong tag papa imong ginikanan. Basta kamo nagpuyo daghang salamat. Mao na to. Dili ta makaingon nga way klaro kay kaklaro makakaon man ta. Thank you for watching. Hoy, okay na mo? Sa may yung last message. <laughs> Tabi sekretary sa San Isidro og si Barangay B R Q, oh, grabe. Sama dili man ni pwede. <laughs>